Ikaw ba ay sobrang nababaliw sa kakahabol sa partner mo, pero ikaw ay baliwala lang sa kanya? At ikaw tong palaging humahabol dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay wala nang halaga sa kanya at hindi mo nararamdaman na mahal ka pa rin ng partner mo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman ng mahal mo sa'yo? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon, siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At pagkatapos ay pakatitigan mo ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay ihipan mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo ng isang beses lamang. At ganito lamang kasimple at napaka-epektibong ritual ang ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong habol-habulin ka ng taong mahal mo at isa itong gabay at isang paraan para magkaayos at mas lalong mababaliw sa kakahabol sa iyo ang partner mo. Basta gawin sa tama at hilingin ng buong puso. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.